Oh, yan. Magpupula yan. Hindi pa yan yung ano niya, pula talaga. Pag namula yan na mas matindi pa, lahat yan. Napakagandang tingnan. Oh. Yo, tinan nyo mga par, oh, napakaganda ng kulay ng puno na to. Oh. Nagpalit na siya ng kulay. Tapos ito, magiging kulay red. Oh, tinan nyo. Ang ganda ng puno dito mga par. Ano siya? Palibasa nga autumn season na nangyayari, nagpapalit na sila ng kulay ng ano, ng dahon. Magtataglagas yan. Tapos eh, mag-iiba na ng kulay. Ayan oh. Kulay yellow na tong ano na to. Dahon na to. Napakaganda niya mga par. Lalo na pagka yung ano, namula na talaga to ng ano, tuluyan. Oh. Wow. Yeah, ganda na ng kulay niya, oh. Talaga, lalo na pag nasisikatan ng araw. Oh. Ang ganda niya. Pag nagkataon talaga ito, inaabangan ko pag yan ay namula na lahat, oh. Kasi iilan pa lang yung ano niya eh. Yung kulay niya na ano, mapula. Oh. Yan, tinan niyo mga par, oh. Oh, yan. Magpupula yan. Hindi pa yan yung ano niya, pula talaga. Pag namula yan na mas matindi pa, lahat yan. Napakagandang tingnan. Oh.